Po mga treasure. Ayan po, magluluto tayo ng nilagang darag, native chicken po mga treasure. Binigyan po tayo ng ating kaibigan para daw matikman po natin ang darag. Ito po pala ang darag natin. Maputi po pala ang mga laman nila. Hindi kagaya po ng pure na native natin na medyo dilaw po ang karne, dilaw po ang balat. Ito po puting-puti siya oh. Kaya makikita niyo naman po, maliliit ang mga hita. Yan, sisindi na po si Aaron. So, makakatikim po tayo ng nilagang darag. Ayan po, malakas na po ang apoy. Salang na ni Aaron ang kawali. Ayan po, ang lakas ng apoy. Bale, ang gamit po natin kaya malakas po ang apoy, lalagamitan natin po ng used oil. Kaya ngayon, sa susunod pong pagluluto ko, gagawa ko ng paraan na tutulo po yung used oil natin. Tingnan niyo po, ang ganda oh. Napakalakas po ng apoy. So pag mainit na ron, yan, lagay, painitin mo na. Lagay na natin po ang, ayan po, ang ating darag, halo. Mekos-mekos na yan ron. Pagmamantikain po muna natin para mabawasan ng langsa. Napakalakas po ng apoy. Napakalakas po ng apoy natin. Ganda po palang pagsabayin ng langis. Po. Ayan po, medyo nagmamantika na po siya. Hindi po natin siya lagyan ng mantika. Bali, bubusahin po natin siya. Sarili niya mantika. Po, si Aaron naman po ang ating tagaluto. Paminsan-minsan po mga treasure, magluluto rin po tayo dahil kasama po yan sa buhay natin dahil nag-aalaga po tayo ng mga manok. Kaya kailangan matutunan po rin natin ang masarap na luto. Po ang luto ni Aaron. Lagay mo na ron ang luya. Lagay po niya ang luya. Yan po. Bali buo lang po yan. Dinikdik lang po natin. Okay.
Lagay mo na rin ng sibuyas. Dumidikit na siya. Yan, native na sibuyas po ang gamit natin para mas lalo rin masarap. Ayan po. Pero lagyan mo na ng sabaw. Naninikit na. Sige, kalatiin mo yan. Sige pa. Masarap ang marami sabaw. Marami naman din yan. So, yan po. Hintayin natin siyang kumulo. Marami-rami rin po ang ating dalag native chicken. Ngayon lang po tayo makakatikim niya, mga treasure. Po, ang ganda ng apoy, oh. Yan po ang silbi ng ating kalang de kusot. Laking tipid po sa buhay natin to. Tignan niyo naman po, oh, napakaganda, oh. Ilang piraso lang po ang gatong. Mamaya po, hindi na natin gagatungan yan pag mainit na. Lalagay natin langis ng sasakyan. Yan po, tanggalin na ni Aaron ang mga puti-puti po. Yan, aalisin po ni Aaron. Para maganda po ang sabaw natin. Alisin natin ang mga kolesterol. Ito na po. Tapos ni Aaron, yan. Malinis na po ang ating pakuluan. Po. Lalagay na ngayon ni Aaron ang paminta. Yan, para ayos yan. O, yan. Kunin mo kaya gunting. Po. Wala kasi tayong pamintang buo. Kaya po, yan na. Bumili na tayo sa tindahan. Kasi pag nilaga po, pamintang buo ang ginagamit. Pero pwede rin po yung durog. Kaya lang, mas mabango po ang buo kasi sure ball na paminta po ang ginagamit natin.
So ngayon, lalagyan ni Aaron ng sili. Siling berde lang po para medyo may konting anghang. Ngayon, ang mais po. Ayan, sarap ng nilaga natin. Parang bulalo. Bulalo style, mga ka-treasure. Yan.
Nalagay ko na
Yan na po, mga treasure. Medyo malambot-lambot na po yung ating mais. So, pwede na natin ihalo ang saging at kamote. Ang sarap, di po ba? Ngayon lang po tayo makakatikim ng darag, kaya medyo pasarapin natin. Bigay po natin ang talagang nararapat na sahog niya. Special daw po kasi yan. Native darag chicken. Sarap, mga idol. Yan po, kulong-kulo na po siya. Malapit na, malambot na rin po siya. Po, mga treasure, masarap po ating nilaga. So ngayon, ano naman po ang ating ilalagay? Ang repolyo at pechay. Yan po ang pechay, ang repolyo. Yan po. Hindi na po natin masyadong daian ng sabaw kasi para manamnam natin po yung tunay na sarap. Yan po. Ang sarap ng luto. Yan, konting-konti na lang. Oh, malakas pa rin po ang apoy natin. Ito po, katupiran ng kusot. Okay. Dagdagan kaya natin ng konting sabaw ron. Yan, dadagdagan po natin ng sabaw. Mukhang medyo baka mapalaban tayo sa sabaw, eh, kulangin. Bali, dalawat kalahati po yan kilo na darag. Kaya marami-rami rin po yan.
Po, lagyan na po ni Aaron ng tubig. Hop, tama na ron. Po, hintayin muna natin uli kumulo. Yan po. Ano, natimpla na po natin yan ng patis, MSG. Yan, ano ni Aaron. Ron, huwag mong babalik yan. Pag tumikim ka, iwanan mo na yan. Yan. Ano? Okay na. Ayan na, mga treasure. Ang ating dalag native chicken na nilaga po. So paano, mga treasure, sasabihin ko na lang sa inyo kung ano gaano kasarap pagkatapos namin kumain. Hanggang sa muli, paalam!